Magandang araw sa inyo mga ka-ice. Ngayong araw na to ay samahan niyo ako at tayo ay magsiswimming. Dito lang yan mga ka-ice sa Sitio Gio Beach. Ngayong araw na to mga ka-ice ay it's already seven thirty A M no? At kung makikita nyo ay napakaaliwalas ng ating panahon. Sa mga nagtatanong pala mga ka-ice, nandito tayo sa Sitio Gio Beach. At yung nakikita nyo mga ka-ice, yung kulay brown na yan sa tabing dagat, yan ay yung mga ano, dead uh, seagrass. So yan mga ka-ice, kapag natanggal na sila sa ilalim ng dagat ay dinadagsa yan sila dito sa may tabing baybayin. Ayan, medyo ano nga lang mga ka-ice, so medyo napakarami nila kapag uh, season nila at nandyan sila sa may tabing baybayin, nakatambak sila. Usually yung mga ganyang klase ng seagrass mga ka-ice, madali lang naman yung tanggalin dito sa tabing baybay. Every Sunday meron ditong uh, tinatawag na E C A P, E C A P ng kabataan mga ka-ice, no? Lahat ng coastal area dito or mga beach area ay nililinis ng mga kabataan mga ka-ice, no? So ayun, kasama ko nga pala ang aking maliit na chikiting at uh, nag-i-enjoy kami ngayon mga ka-ice. At ayan, pagka-uwi ko nga pala sa bahay mga ka-ice ay kaagad akong nanguha ng kalamansi. At syempre gagawa tayo ng kalamansi juice mga ka-ice. Ito nga palang puno ng kalamansi namin mga ka-ice ay konti na lang yung bunga, at yung natitirang bunga niya mga ka-ice ay siguro ay mga nasa isa, isa hanggang dalawang kilo na lang, no? So kaya kukunin ko na lahat para uh, sayang naman natutuyo lang yung bunga doon sa mismong puno niya mga ka-ice, no? So dito nga pala sa amin mga ka-ice sa probinsya, kapag marami kang tanim or magaling ka magtanim mga ka-ice ay talagang nandito lang sa paligid yung mga kakailanganin mo mga ka-ice. So tulad dito sa amin, andyan lang yung puno ng papaya, nandyan lang yung puno ng kalamansi. Yung mga luntiang gulay mga ka-ice, nandito lang yan sa paligid kapag marunong ka magtanim. Ito nga pala mga ka-ice, kapag nag-harvest na ako ng kalamansi, ay sadyang pinuputol ko na yung malalaking tangkay niya or yung malaking sanga niya mga ka-ice para at least hindi masyadong tumaas yung puno ng kalamansi mga ka-ice, dahil kapag ka hindi natin ito pinutol ay tataas ito ng tataas, at syempre pag namunga mga ka-ice, mas mahihirapan tayo manguha ng bunga ng kalamansi mga ka-ice, no? So at ayan mga ka-ice, malapit na rin tayo matapos, merong ilang sanga na lang tayo na tatapusin or kukuhanin. At pagka nakuha na natin ito mga ka-ice ay tayo ay magpe-prepare na agad para sa lunch. At ayan, ito na nga pala yung nakuha ko mga ka-ice, no? Nakakuha na ako ng siguro mayroon ng kalahating kilo. At for the meantime mga ka-ice ay hindi ko muna tatapusin at ako'y magluluto na muna. Ayan, so let's go, pauwi na tayo, pupunta na tayong kusina mga ka-ice. At tayo ay magluluto na. Nga pala mga ka-ice, dito sa amin sa probinsya ay medyo mapapansin nyo na talagang tagtuyot ngayon. Kita nyo yung Bermuda grass mga ka-ice. Color brown na siya ngayon. No? So mga ilang buwan na rin na walang ulan dito sa amin, kaya ganyan yung kulay ng Bermuda grass mga ka-ice. At ayun mga ka-ice, nakapag-prepare na rin tayo. Ito nga pala yung nahuli namin kagabi. Uh, ito yung nahuli namin kagabing mga isda sa spear fishing mga ka-ice. So pagkatapos ko uh, asikasuhin ay aking nilagyan ng asin at ito ay dadaingin natin mga kais, no, para naman pag alis natin ay meron tayong madadala. Meron din kaming nahuling apat na pirasong octopus mga kais at ayan ay atin ding dadaingin para may madadala tayo pag uwi mga kais ng Maynila. Ayan. So it, ganito lang kasimple mga kais kapag magpe-prepare tayo ng daing, lagyan lang natin ng asin, suka, lagyan din natin ng bawang mga kais, tapos babadin natin ng mga isang oras. At siyempre kumuha agad ako ng dalawang pirasong pangsabaw mga kais. At siyempre dahil paborito nga natin yung pagsasabaw, ay agad tayo nag-prepare mga kais. So at ayan, so ang sarap ng sinabuan mga kais, higop tayo dyan. So sa mga di pa nagla-lunch dyan mga kais, tara kain po tayo. Meron din itong kasamang ano mga kais, yung ulang kung tawagin sa amin. Ayan, napakasarap ng laman yan mga kais, din yung sabaw. So ang luto ko dito mga kais ay sinigang sa sampalok. Tara kain po tayo mga kais. And then pagkatapos nito ay diretso agad tayo, tambay tayo dito sa may rest house namin. At ayan, dito muna tayo mga kais, magmumuni-muni muna tayo, no. Kapag nandito ka nga pala mga kais sa probinsya ay sadyang masarap mag-relax mga kais, no. So kasi dito sa amin ay puro lunti ang paligid lang dito mga kais. Maraming mga puno ng nyog. Tapos ocean meets mountain dito sa amin sa probinsya mga kais. So, habang nakatambay ka, nakatingin or nakatanaw ka sa dagat. Ngayong hapon na ito mga kais ay pumasyal na rin nga pala kami dito mga kais sa bagong gawa na boulevard dito sa Barangay Sampong. At ayan, makikita nyo mga kais, hapon na, medyo palubog na yung araw. Kitang-kita natin yung uh, mga kabundukan ng Oriental Mindoro mga kais, no. So from dito sa amin sa probinsya sa Romblon, sa Sibale, matatanaw natin yung uh, kabundukan ng Oriental Mindoro mga kais. At ayan, makikita nyo yung well-developed na boulevard dito sa amin. Dati dito mga kais ay hindi ito ganito kaganda. So puro tambak lang ng bato. Ito namang part na ito mga kais ay nadaanan ng bagyo, no? Kaya natanggal na yung bubong at ito naman mga kais ay ongoing na meron ng project na nakalaan para mas maisaayos. At ayan, makikita nyo mga kais, yung uh, boulevard na yan ay yun yung bagong gawa dito sa amin, sa barangay namin. At napakaganda ng pagka-develop dito mga kais, no? At napakalaki ng sukat nito. Ayan, makikita nyo mga kais, napakahaba ng ginawa nilang uh, seawall. Ito mga kasi mga kais ay magsisilbing pananggalang sa malalakas na alon. At makikita nyo naman doon sa bandang kaliwa ay meron pa rin namang mga buhangin. At sa ngayon ay nandito tayo sa may dulo ng uh, pantalan. Makikita nyo napakaraming tambak na bato. At ito nga pala mga kais ay hindi pa tapos. Um, meron pang nakaambang uh, gagawa dito mga kais. At sa ngayon ay inaayos lang siguro yung proyekto para maituloy-tuloy ulit ito. So makikita nyo mga kais, napakaraming mga solar lights dyan kapag gagabi. Ay napakasarap tumambay dyan mga kais. At syempre at pagpunta nga naman namin doon sa mahaba mga kais ay nakabili kami ng isda na aming pangulam. At syempre nagsasawa na kami.
Sa kakakain ng mga isdang bato na nahuhuli ko sa spear fishing dito mga ka-ice ay naisipan naman namin na bumili ng isdang tambakol or yung kung tawagin dito sa probinsya ay gulyasan sa amin, no? So nakabili kami ng ano, almost uh, dalawang kilo. At ito mga ka-ice ay kinakatay na nga namin. At ayan, ano kayo masarap na luto dito mga ka-ice? Comment down below kayo mga ka-ice kung anong masarap na luto dito. So ayan, kinakatay na namin. Hanggang dito na lang mga ka-ice ang ating video at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel mga ka-ice or sa aking Facebook page. Uh, sa mga bago lang sa aking channel mga ka-ice, huwag niyong kalimutang i-like, share, subscribe para lagi po kayong updated sa aking videos na i-upload. Maraming maraming salamat mga ka-ice.